Sa gitna ng malamig at maalon na tubig ng San Francisco Bay, may isang isla na matagal nang kinatatakutan. Isang lugar na hindi basta-basta pinapasok at lalo nang hindi basta nilalabasan. Ito ang Alcatraz, ang kulungang tinaguriang pinakadelikado, pinakagwardyado at pinakakinatatakutang kulungan sa buong mundo. Dito'y kinukulong ang mga kriminal na itinuturing na halang na ang bituka, mga sindikato, killer at mga taong inaayawan na ng ibang mga kulungan sa syudad. Sa loob ng mga pader na bakal at konkretong batong kulungan na ito, bawat galaw mo dito ay minamatyagan at bawat segundo ay kontrolado at balot din ito ng katahimikan at ang tanging tunog na madidinig mo lang dito sa gabi ay ang hampas ng hangin at yabag ng mga gwardya. Pero sa kabila ng matinding seguridad at higpit ng bantay, may ilang mga tao pa din ang nakakatakas dito. Mga taong mahuhusay, may talino, tiyaga at tapang. Ang tanong, paano? Paano nakatakas ang ilan mula sa kulungang sinasabing pinakabinabantayan? At yan ang ating aalamin. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. Inside America's Most Secure Prison. Sa gitna ng malamig at maalon na tubig ng San Francisco Bay, nakatayo ang isang piraso ng bato na naging simbolo ng takot, kapangyarihan at kasaysayan, ang Alcatraz. Ngunit bago ito naging isa sa pinakakinatatakutang bilangguan sa Amerika, isa muna itong lumang military fort noong eighteen fifties. Noong nineteen thirty-four, ginawang federal prison ang isla. Pinamahalaan ito ng Federal Bureau of Prisons at idinisenyo para sa mga bilanggo na itinuturing na sobrang delikado na o sobrang pasaway na para sa ibang kulungan. Sa madaling sabi, kung dito ka dinala, ibig sabihin wala ka ng ibang mapupuntahan. Ang mismong gusali ay isang obra ng matinding seguridad. Ang main cell house na itinayo sa pagitan ng nineteen ten at nineteen twelve ay may apat na cell blocks, dining hall, hospital, library at opisina ng mga gwardya. Maliit ang mga selda, halos walang laman kundi kama at lababo at may mga bakal na bar na halos imposibleng butasin. Bawat araw binibilang ang mga bilanggo hanggang labintatlong beses, walang lusot, walang pahinga. Ang bilang ng mga gwardya ay halos kapantay ng mga preso at bawat sulok ay may nakabantay na may mga baril, tear gas at metal detector. Ang bawat galaw ng preso ay kontrolado, kahit simpleng pag-uusap habang kumakain ay bawal. Sa kabila ng kapasidad nitong umabot ng tatlong daan at labindalawa, bihira itong mapuno. Tanging mga kilalang kriminal gaya ni na Al Capone at Machine Gun Kelly ang dinala rito. Ang mga pinakamapanganib na tao ay inilalagay sa D-Block, kilala bilang The Hole, kung saan matindi ang kalupitan dito at halos walang liwanag ang paligid. Hindi rin nakatulong ang kalupitan ng sistema. Walang rehabilitasyon, walang pag-asa sa pagbabago, puro kontrol at parusa lamang. Sa loob ng dalawamput siyam na taon, pinahusay pa nila ang seguridad.
Nagkaroon ng electrified fence, mas matitibay na lock at mga bagong sistema ng pagsara ng pinto. Ngunit kahit ganoon, bumigay rin sa katagalan. Ang alat ng dagat ay unti-unting kumain sa mga pader ng gusali hanggang sa tuluyang ipinasara ang Alcatraz noong March twenty-one, nineteen sixty-three dahil sa sobrang gastos sa maintenance. At dito nagsimula ang alamat. Ngayon pinangangasiwaan ito ng National Park Service bilang museo. Dinarayo ng mahigit isang milyong bisita bawat taon. Makikita rito ang mga selda, kalsadang batong nilakaran ng mga bilanggo at mga bakas ng panahon. The myth of the inescapable rock. Para sa marami, ito na ang huling destinasyon ng mga kriminal na hindi na kayang baguhin ng sistema. Ang bawat bahagi ng kulungang ito ay idinisenyo para wasakin ang ideya ng pagtakas. Mula sa matataas na pader, matitibay na bakal, hanggang sa mapanganib na agos ng tubig na pumapalibot dito. Lahat ay nagsasabing walang makakatakas. Hindi lang ito kwento o chismis. Sa loob ng dalawamput siyam na taon, wala pang naitalang nakatakas ng buhay. May labing apat na tangkang pagtakas ang naitala, ngunit karamihan ay agad nahuli o napatay. Ang ilan ay tuluyang nawala sa ilalim ng malamig na tubig at pinaniniwalaang nalunod. Ang San Francisco Bay mismo ang nagsilbing pinakahuling bantay ng kulungan, isang likas na pader ng kamatayan. Ang imahe ng The Rock bilang imposibleng takasan ay hindi lang ginawa ng mga gwardya. Ito ay sinadya. Sa isip ng gobyerno, kailangang manatili ang takot dahil ang takot ay kontrol. Ngunit noong gabi ng June eleven, nineteen sixty-two, gumuho ang alamat na yon. Tatlong lalaki, Frank Morris, John Anglin at Clarence Anglin ay naglaho sa dilim. Walang nakarinig, walang nakakita at walang nakabalik. Sa isang iglap, ang pinakamalakas na kulungan sa Amerika ay nagmistulang isang palaisipang hindi na masagot. Mula noon, nagbago ang lahat. Ang Alcatraz, na dating simbolo ng kawalan ng pag-asa, ay naging alamat ng pag-asa mismo dahil sa tatlong taong posibleng nakatakas sa imposibleng lugar. Frank Morris, the genius behind the plan. Si Frank Lee Morris ay hindi ordinaryong bilanggo. Isa siyang henyo na nagamit ang talino sa maling paraan. Sa edad na labing isa, ulila na siya. At sa labing tatlo, nakulong na. Lumaki siyang lumilipat-lipat ng foster home at doon niya natutunang mamuhay ng matigas, matalino at maparaan. Habang tumatanda, lalo siyang naging bihasa sa pagtakas. Nakagawa siya ng ilang beses mula sa iba't ibang kulungan. Kaya nang ipadala siya sa Alcatraz noong January nineteen sixty, alam ng mga autoridad na ito na ang tanging lugar na makakapigil sa kanya. Ngunit si Morris, sa unang araw pa lang, ay nagsimulang mag-isip kung paano siya makakaalis.
Sa loob ng kulungan, nakilala niyang muli sina John at Clarence Anglin, mga dating kasamahan niya sa ibang piitan. Katabi niya pa ang mga selda ng magkapatid at katabi rin si Allen West. Kaya madali silang nakapag-usap at nakabuo ng lihim na plano. Si Morris ang naging utak ng operasyon, maingat, kalmado at laging isang hakbang sa unahan. Sa loob ng mga buwan, unti-unti nilang binutas ang semento sa ilalim ng lababo ng kanilang mga selda. Ginamit nila ang mga kutsarang bakal, sirang lagari at maging isang homemade drill na ginawa mula sa lumang vacuum cleaner motor. Kapag oras ng music hour, tumutugtog si Morris ng accordion upang matabunan ng tunog ang ingay ng pagbubutas. Ang katalinuhan ni Morris ay hindi lang sa paggawa ng butas, kundi sa pagtatago ng ebidensya. Gumawa siya ng papier-maché grills na pininturahan ng kulay semento gamit ang mga pintura at materyales na ninakaw mula sa maintenance shop at library. Sa tuwing may inspeksyon, hindi man lang nahahalata ang mga butas. Ngunit ang pinakamatinding bahagi ng plano ay ang pagtatayo ng raft at mga life jackets mula sa mahigit limampung raincoat na pinagdugtong-dugtong at tinatakan gamit ang init mula sa steam pipes ng kulungan. Ginawa rin nilang air pump ang lumang konsertina para mapuno ng hangin ang mga gamit nila sa pagtakas. Ang bawat detalye ay kalkulado, bawat galaw ay planado. Sa madaling salita, ang layunin ni Morris ay hindi lang makatakas, kundi sirain ang alamat ng Alcatraz bilang kulungang hindi malulusutan. Walang nakakita sa kanila matapos ang gabing yon. At hanggang ngayon ang tanong ay nananatili, namatay ba sila sa tubig o nabuhay sa labas bilang mga taong pinakamatagumpay na nakatakas sa kasaysayan ng Amerika? The Anglin Brothers. Sina John at Clarence Anglin ay hindi basta magkapatid. Sila ang pinakatanyag na tumakas sa kasaysayan ng Amerika. Ipinanganak sa isang mahirap na pamilyang magsasaka sa Florida, kabilang sila sa labintatlong magkakapatid na sabay lumaki sa hirap, sa trabaho sa bukid at sa pangarap na makalaya mula sa kahirapan. Ngunit sa halip na sa kabutihan mapunta ang talino at tapang nila, napunta ito sa pangho-hold up ng mga bangko. Dahil sa paulit-ulit na pagtatangkang tumakas mula sa Atlanta Penitentiary, ipinadala silang magkapatid sa lugar na sinasabing dulo na ng linya, sa Alcatraz. Ngunit hindi nila alam ng mga gwardya, pinagsama nila doon ang pinakamalaking banta sa alamat ng kulungan, ang pagkikita nila muli ni Frank Morris na minsan na rin nilang nakasama sa ibang piitan. Dahil magkatabi ang mga selda nila, nagawa nilang lihim na mag-usap gabi-gabi hanggang sa mabuo ang isang plano na halos imposible, ang pagtakas mula sa The Rock. Habang si Morris ang utak ng operasyon, sina John at Clarence naman ang mga kamay na gumawa ng himala. Sila ang nag-ukit ng butas sa semento gamit ang mga nasirang lagari at kutsara, ang nagtipon ng mga raincoat mula sa laundry area, at ang nag-ayos ng mga dummy head, mga peking ulo na gawa sa sabon, toilet paper, at tunay na buhok na galing sa barbershop. Sa loob ng ilang buwan, naging eksperto sila sa pandaraya. Ginagawa ang bawat galaw na parang ordinaryong gawain lang.
Sa araw, tahimik silang nagtratrabaho sa kanilang prison assignments. Sa gabi, tinatago nila sa mga vent ang mga bahagi ng raft at life jacket na unti-unti nilang binubuo. Ngunit higit sa lahat, ang lakas ng loob nila ay galing sa tiwala sa isa't isa. Ang bawat piraso ng plano ay ginawa nilang magkasama. At nang dumating ang gabing yon, June eleven, nineteen sixty-two, sabay nilang hinarap ang alon ng malamig na dagat at ang panganib ng kamatayan. Walang nakakita sa kanila mula noon. Ngunit taon matapos ang insidente, nagsimulang lumitaw ang mga kwento, mga Christmas card na di umano'y ipinadala mula sa ibang bansa at isang larawang kuha sa Brazil noong nineteen seventy-five na kahawig daw ng magkapatid. Kung sila nga iyon, nangangahulugan itong may dalawang lalaki na tinalo ang imposibleng kulungan. At kung totoo man, si John at Clarence Anglin ay hindi lang mga bilanggo na nakatakas. Sila ang mga anino na patuloy na bumabalik sa kasaysayan ng Amerika. Pinapaalala na kahit ang pinakamahigpit na kulungan ay kayang lusutan ng talino, tapang at pagkakapatid. Crafting the Illusion. Ang talagang nagpabagsak sa alamat ng imposibleng makatakas sa Alcatraz ay hindi lang ang lakas o tapang ng mga preso, kundi ang panlilinlang na sobrang detalyado, sobrang matalino at sobrang kapani-paniwala. Sina Frank Morris at ang magkapatid na Anglin ay hindi lang tumakas, gumawa sila ng palabas. Upang hindi mapansin ng mga guwardya, gumawa sila ng mga dummy head o pekeng ulo na halos kasing totoo ng isang natutulog na tao. Ang mga ulo ay inukit mula sa pinaghalong sabon, toothpaste at toilet paper, pininturahan ng kulay balat gamit ang mga art supply na ninakaw mula sa maintenance shop at nilagyan ng totoong buhok na galing sa barbershop ng kulungan. Pagdating ng gabi, ilalagay nila ang mga dummy head sa unan, tatakpan ng kumot at aayusin na parang mahimbing na natutulog. Samantala, ilalagay nila ang mga pinaghubad na damit at tuwalya sa ilalim ng kumot para magmukhang katawan. Dahil sa ganitong ilusyon, kahit silipin ng gwardya sa routine head count, magmumukhang buo at tulog pa rin ang bilanggo. Ngunit hindi lang iyon ang pandaraya. Sa likod ng bawat selda, gumawa sila ng mga butas sa pader na ginawang lihim na daanan. Upang maitago ito, gumawa sila ng mga pekeng vent cover mula sa karton at papyer-maché, pininturahan ng parehong kulay ng dingding at idinikit sa pader para magmukhang bahagi lang ng selda. Kapag tiningnan ng gwardiya, ordinaryong vent lang ang makikita, walang makapagsasabing may tinatagong lagusan sa likod. Ginawa nila ang lahat ng ito sa gitna ng mahigpit na seguridad ng Alcatraz at sa loob ng buwan-buwan, walang kahit isang gwardiya ang nakapansin. Habang nagdri-drill sila ng pader sa gabi, tinutugtog naman ni Morris ang kanyang accordion upang takpan ang ingay ng pagbabarena. Para sa iba, tila musika lang iyon, pero para sa kanila, iyon ang tunog ng kalayaan.
Ayon kay Michael Dyke, isang F B I agent na sumuri sa kaso, they didn't just dig out, they rehearsed a performance. At totoo iyon. Ang pagtakas nila ay hindi lang simpleng pagtakas. Ito ay isang spektakulo ng katalinuhan at tiyaga. Sa gabing iyon, naging entablado ang mga selda at ang mga bilanggo ay naging mga aktor sa isang palabas na niloko hindi lang ang mga guwardya, kundi ang buong sistema ng hustisya ng Amerika. Sa pamamagitan ng ilusyon, natulog ang mga gwardya ng payapa habang ang tatlong lalaki ay tahimik nang naglaho, iniwan ang mundo na nagtataka kung paano nagawa ng tatlong bilanggo ang imposible. Digging to Freedom. Ang bawat dakilang pagtakas ay nagsisimula sa isang maliit na butas at sa kaso ng Alcatraz, literal iyon. Sa loob ng mga selda nina Frank Morris, John Anglin at Clarence Anglin, may nakatagong kahinaan sa istruktura ng kulungan na hindi napansin ng mga gwardiya. Ang lumalambot na konkreto sa likod ng mga air vent dahil sa asin at humidity mula sa dagat. Sa loob ng ilang buwan, maingat nilang kinayod, binutas at niluwagan ang bahaging iyon gamit lamang ang mga metal spoon na ninakaw sa kantin, mga nasirang saw blade at isang improvised drill na gawa sa motor ng vacuum cleaner. Sa paglipas ng panahon, nakagawa sila ng mga lagusan na sapat para makalusot papunta sa isang lihim na maintenance corridor sa likod ng selda. Doon maingat silang umaakyat patungo sa itaas na bahagi ng gusali kung saan sila nagtayo ng lihim na workshop. Sa lugar na iyon nila tinago at pinagdugtong-dugtong ang mga raincoat, wooden box at mga piraso ng goma na kalaunan ay magiging bangka at sagwan. Isa sa pinakamahirap na bahagi ng plano ay ang pag-akyat sa ventilation shaft na nasa tuktok ng gusali. Gumamit sila ng mga tubo ng tubig bilang hagdan, umaabot ng mahigit tatlumpung talampakan, at sa dulo ay tinanggal nila ang takip ng vent na agad nilang pinalitan ng peking bolt na gawa sa sabon upang hindi mapansin. Walang labis, walang kulang, bawat galaw ay kalkulado, bawat tunog ay kontrolado. Naging malinaw na ang plano ni Morris ay higit pa sa simpleng pagtakas. Ito ay isang taktikal na operasyon. Ginamit nila mismo ang katandaan at kahinaan ng kulungan upang ito'y maging sandata laban sa sistemang dinisenyo para pigilan sila. At nang tuluyan nilang mabuo ang lagusan, nakahanda na ang lahat. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng The Rock, may daan palabas na hindi kailanman nadiskubre. Isang tahimik na pintuang nakabukas papunta sa kalayaan. The Raincoat Raft and the Icy Bay. Nang mabuo na nila ang lagusan at matagumpay na nakalusot sa mga lihim na pasilyo ng kulungan, haharapin naman nina Frank Morris at ng magkapatid na John at Clarence Anglin ang pinakamalaking hadlang sa lahat, ang malamig at marahas na tubig ng San Francisco Bay. Hindi lang basta lamig ang problema rito. Ang temperatura ng tubig ay nasa pagitan lamang ng limampu hanggang limampu't lima degree Fahrenheit at ang mga alon at agos ay napakalakas. Para sa karamihan, iyon na ang katapusan ng anumang tangkang pagtakas. Ngunit hindi para sa tatlong ito, sapagkat matagal na nilang napaghandaan ang hindi mapapantayang hamong ito. Sa itaas na bahagi ng gusali, sa loob ng kanilang lihim na workshop, pinagtagpi-tagpi nila ang mahigit limampung piraso ng ninakaw na raincoat. Ang mga ito ang magiging bangka at life vest nila. Ginamitan nila ng sinulid mula sa mga trabaho sa kulungan at tinatakan ng natunaw na goma gamit ang mga steam pipe upang maging airtight. Sa tulong ng konsertina o maliit na accordion, nakagawa sila ng air pump para palubuhin ang bangka. Maging ang mga sagwan ay gawa sa plywood na kinolekta nila sa kanilang mga araw-araw na labor assignment. Matapos ang ilang buwang pagplaplano, dumating ang gabing matagal nilang hinihintay, June eleventh, nineteen sixty-two. Sa pagitan ng alas diyes trenta at alas onse ng gabi, tumakas sila patungo sa northeast shore ng isla. Doon nila inihanda ang kanilang gawa sa kamay na bangka at inilunsad ito sa dilim. Ilang araw ang lumipas bago natagpuan ng mga autoridad ang mga bakas ng kanilang pagtakas. Noong June fourteen, isang sagwan ang nakuha ng Coast Guard sa tubig at sa parehong araw, isang waterproof na bag na may personal na gamit ng magkapatid na Anglin ang natagpuan malapit sa baybayin. Pagkalipas ng isang linggo, mga piraso ng bangka at life vest naman ang napadpad malapit sa Golden Gate Bridge. Ngunit kahit pa may mga bakas ng kanilang pagtakas, ni isa sa kanila ay hindi kailanman nakita muli. Nanatiling matatag ang paniniwala ng mga opisyal na nalunod sila sa gitna ng dagat gaya ng sinabi ni Warden Richard Willard sa isang panayam. Naririnig mo ba ang hangin? Nakikita mo ba ang tubig? Sa tingin mo makakaligtas ka ba? Pero para sa ilan tulad ni Special Agent Chambers, ang perpektong disenyo ng bangka at eksaktong timing ng pagtakas ay patunay na posibleng nakatawid sila ng buhay. At ayon sa mga pag-aaral ng mga siyentipiko makalipas ang ilang dekada, kung inilunsad nila ang bangka sa tamang oras ng agos, may malaking posibilidad na umabot sila sa Angel Island ng ligtas. Hanggang ngayon walang tiyak na sagot, ngunit ang raincoat raft ay nananatiling simbolo ng talino, tapang at determinasyon. Isang gawaing nagpabagsak sa reputasyon ng kulungang itinuturing noon na imposibleng takasan. Alan West, the man left behind. Isa sa mga orihinal na miyembro ng grupo ng mga tumakas ay si Alan West. Ngunit siya rin ang nag-iisang naiwan sa loob ng kulungan noong gabing yon. Matagal nang nakakulong si West sa Alcatraz mula pa noong nineteen fifty-seven at tulad ni na Frank Morris at ng magkapatid na John at Clarence Anglin, mayroon din siyang mahabang record ng mga tangkang pagtakas mula sa iba't ibang bilangguan. Dahil dito mabilis siyang naging bahagi ng planong ito nang muling magtagpo silang apat sa magkakatabing selda. Malaki ang naiambag ni West sa buong operasyon. Isa siya sa nagchisel ng mga pader, nagtago ng mga kagamitan at tumulong sa paggawa ng bangka, dummy heads at lagusan. Ngunit noong gabing itinakda ang pagtakas, June eleven, nineteen sixty-two, biglang bumaliktad ang kanyang kapalaran.
Habang ang tatlo ay matagumpay ng nakalusot sa kanilang mga selda, si West naman ay hindi pa rin makadaan sa butas ng sementong ginawa niya. Ayon mismo sa kanyang salaysay, mali raw ang pagkakasukat niya sa opening at hindi niya tuluyang natanggal ang matigas na bahagi ng semento. Sinubukan pa niyang palawakin ito gamit ang mga kagamitan nila, ngunit ubos na ang oras. Nang maramdaman niyang papalapit na ang bukang liwayway, napilitan ng tatlo na iwan siya. Alam ni West na tapos na ang pagkakataon niya. Hindi dahil sa takot kundi dahil sa ilang pulgadang kapal ng pader na hindi na niya nabutas sa oras. Kinabukasan, natuklasan ng mga gwardiya ang pagtakas. Agad na isinailalim sa investigasyon si West at doon niya isinuko ang lahat ng detalye ng kanilang plano. Kung paano nila ginawa ang mga lagusan, saan sila dumaan at kung ano ang plano nilang ruta patungong Angel Island. Ayon sa ulat ng B B C, siya rin ang nagturo sa mga autoridad sa mga ebidensyang natagpuan, gaya ng sagwan at ilang gamit ng magkapatid na Anglin. Dahil sa kanyang testimonya, nabuo muli ng mga investigador ang buong kwento ng pagtakas, ngunit nanatiling misteryo kung nakaligtas ba talaga ang tatlo. May mga nagsasabing sinadya nilang baguhin ang ruta upang kung sakaling mahuli si West, hindi nito matutukoy ang kanilang tunay na direksyon. Nang tuluyang magsara ang Alcatraz noong nineteen sixty-three, si West ay inilipat sa ibang kulungan at doon tinapos ang kanyang sentensya. Sa kasaysayan ng Alcatraz, si Alan West ay nananatiling tahimik na saksi sa isa sa pinakamatalinong pagtakas sa mundo. Isang lalaking halos nakawala pero sa huli ay naiwan sa loob ng tinaguriang The Rock. A chilling confession or a clever hoax. Mahigit limampung taon matapos ang sikat na pagtakas mula sa Alcatraz, isang liham noong twenty thirteen ang muling gumising sa misteryong matagal nang sarado ang kaso. Ang sulat ay umano'y mula kay John Anglin, isa sa tatlong tumakas noong June eleven, nineteen sixty-two, at nagsimula ito sa nakakakilabot na linya. I escaped from Alcatraz in June nineteen sixty-two. Yes, we all made it that night but barely. Ayon sa sulat, nabuhay silang tatlo, ngunit paglipas ng mga taon ay isa-isa umanong namatay. Si Frank Morris daw noong two thousand five, si Clarence Anglin noong two thousand eight, at si John mismo ay may malubhang sakit at nais nang sumuko kapalit ng medical na tulong. Nang dumating ang sulat sa San Francisco Police Department, agad itong naging sensasyon. Pinag-aralan ito ng F B I, sumailalim sa handwriting analysis, fingerprint tests at maging sa D N A examination. Pero matapos ang lahat, walang malinaw na resulta. Hindi tugma ang sulat sa mga kilalang sample ng kanilang sulat kamay at walang nakuhang malinaw na D N A. Kahit walang matibay na ebidensya, hindi rin ito tuluyang madismiss. Para sa ilang investigador, sapat na ang detalye ng sulat para magdulot ng pagdududa. Tila may mga impormasyong tanging mismong mga tumakas lang ang makakaalam.
Noong twenty eighteen, inireport ng lokal na K P I X News ang tungkol sa liham dahilan para muling umingay ang kaso. Kasabay nito, muling lumabas ang mga matagal ng kwento, gaya ng mga Christmas cards na umano'y galing sa magkapatid na Anglin at isang larawan noong nineteen seventy-five na nagpapakita raw sa kanila sa Brazil. Sa mga mata ng mga mamamayan, naging simbolo ang sulat ng pag-asa at misteryo. Posibleng buhay nga ba sila sa labas, namumuhay ng tahimik sa ibang bansa? Para naman sa U S Marshal Service, hindi pa rin tuluyang isinasara ang kaso. Hanggang ngayon nakabukas pa rin ang file at noong twenty twenty-two, naglabas pa sila ng age-progressed images ng tatlo. Ipinapakita kung paano na sila posibleng magmuka kung buhay pa hanggang ngayon. Kung tunay man ang liham o isang mahusay na panlilinlang, isa lang ang malinaw. Muling binuhay nito ang alamat ng pagtakas sa Alcatraz. At sa kabila ng makabagong teknolohiya, ang tanong ay nananatili, totoo nga bang nakatakas sila? O isa lang itong alamat na napakagandang paniwalaan? Science versus skepticism. Sa loob ng mahigit limang dekada, nanatiling matatag ang paniniwala ng mga autoridad. Walang nakaligtas sa pagtakas mula sa Alcatraz. Para sa kanila, ang malamig at malakas na alon ng San Francisco Bay ay sapat na upang lamunin kahit sinong magtangkang tumakas. Noong nineteen sixty-four, sa isang panayam ng B B C, sinabi ni Warden Richard Willard, "Do you think you could make it?" Isang tanong na puno ng kumpiyansa. Dahil sa kanyang isip, imposible talagang mabuhay sa ganong sitwasyon. Kaya noong nineteen seventy-nine, tuluyang idineklara ng F B I na patay na ang mga tumakas at isinara ang kaso. Pero dumating ang siyensya at binago nito ang lahat. Noong twenty fourteen, isang grupo ng Dutch researchers ang gumamit ng computer simulations para i-reconstruct ang tidal patterns noong gabi ng pagtakas, June eleventh, nineteen sixty-two. Ang resulta, kung inilunsad daw nina Frank Morris at ng magkapatid na Anglin ang kanilang raft sa pagitan ng labing isa ng gabi at hating gabi, may tsansang umabot sila sa Angel Island dahil sa direksyon ng agos ng tubig sa oras na yon. Ang modelong ito ay taliwas sa mga dating paniniwala ng mga autoridad at sa unang pagkakataon, pinakita ng agham na posibleng nakaligtas talaga sila. Kasabay ng paglabas ng pag-aaral, muling sumiklab ang usapan tungkol sa two thousand thirteen letter, ang mga recovered paddles at raft pieces at maging ang mga umano'y sightings ng mga lalaking kahawig ng mga tumakas. Lahat ng ito ay muling bumuhay sa ideya na baka nga hindi nalunod ang tatlo kundi nakatakas ng matagumpay. Gayunpaman, nanatiling maingat ang U S Marshal Service. Ayon sa kanila, mahirap paniwalaan na tatlong kilalang bilanggo ay nakapagtago ng mahigit animnapung taon ng walang bakas. Ngunit kahit ganon, hindi nila isinara ang kaso. Noong twenty twenty-two, naglabas pa sila ng bagong age-progressed images para humingi muli ng tulong mula sa publiko.
Hanggang ngayon nananatiling bukas ang posibilidad at habang tumatagal, tila mas lumalakas ang kaso ng siyensya kaysa sa pagdududa. Sa huli, ang pagtakas sa Alcatraz ay hindi lang kwento ng mga kriminal, kundi isang pagsubok sa hangganan ng tao, kung hanggang saan kaya niyang gamitin ang talino, tiyaga at tapang upang labanan ang sistemang itinuturing na imposibleng matakasan. Isang tanong na hanggang ngayon walang tiyak na sagot, nakalaya nga ba sila o nalunod na kasama ng alamat ng The Rock?